Pinuna naman ng mga senador ang lumalaking utang ng bansa na nasa fourteen trillion pesos na at posible pang tumaas sa twenty twenty-four. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Makabili ang bansa ng water cannon, laser at malalaking barko. Ito ang iginiit ni Senator Ronald De La Rosa sa pagpapatuloy ng budget hearing sa Senado. Hirit niya, maaari bang tapyasan ng kaunti ang budget para sa social at economic services. Kawawa naman daw kasi ang mga nagbabantay ng mga sundalo tulad sa sitwasyon sa B R P Sierra Madre.
Pump malang water pump na pag, uh, pag binuhusan natin ng tubig ng China, ng Chinese ship, makaba, maka, maka-respond tayo, tubig sa tubig. Bakbakan din sa tubig dito. Din, yun lang naman. And so my people dying before my eyes during uh, encounters with the enemy. Kaya kung itong pambabastos ng China, na simpleng tubig lang, wala tayong panglaban, kawawa naman talaga yung ating Coast Guard.
Kung ikaw ang presidente, done. It will be done.
Yun. Sige, hintayin natin. Maging presidente ako at uh, palakihin ko itong... Uh, uh, hindi, wala akong pangarap maging presidente, ha?
Pero ayon sa economic managers, kaya naman pero mahirap gawin. Mataas daw kasi ang populasyon ng kabataan ngayon. Kaya kailangan madagdagan ang pondo sa healthcare, social protection at edukasyon.
Naintindihan po namin yung, yung need, especially, especially now. That's why, given our limited fiscal space, we still tried to increase the budget po of uh, our defense sector. In fact, the share is from four point four to four point nine percent.
Yun po ang ating ace eh. We have a very young population. Age, uh, median age is twenty-five. And in an aging world, yun po ang pinaka, ano, importante po sa atin. So we will, I, I will argue that we should continue to, to provide for social services. And we'll, of course, since you're the president, I will do my best to comply.
Inungkat naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang kanyang panawagan na i-ban ang ilang Chinese products. Ayon sa senador, marami pa namang bansa na pwedeng makapag-import at may mga produktong mayroon na rin sa bansa tulad ng mga prutas at gulay.
Parang niluluto natin ang ating sarili sa sariling mantika. Masyado tayong bilib sa China. I mean, we can always get South Korean contractors. We can always get Japanese contractors. We can get Vietnamese contractors. Kausap ko si Secretary Bautista. Ang sabi niya sa akin, ang palpak lahat ng Chinese contracts. Hindi natuloy. Nor South Rail. They abandoned it.
It may have the following potential effects, right? For example, implementation of official development assistance, assistance projects from bilateral and multilateral O D A partners alike, particularly for projects considering multiple country participation, including China, as a member of the Asian Development, Asian Development Bank, Asian Infrastructure Investment Bank, and the World Bank. So that it might affect the implementation of those projects.
Pero Sec, what?
Procurement, let me finish, Your Honor. Procurement of locally funded projects and even P P P implementation If the main contractors, suppliers, or subcontractors will be Chinese firms or Chinese nationals. Potential impact on the economy for possible delays in the projects that will be affected.
At sa harap ng economic managers, iginiit na rin ni Zubiri ang usapin sa pagtaas ng sahod.
Ang ating mga workers, Mister Secretary, are in the rut. They are in the rut. Can we give them a bit of a fighting chance?
The proposed one hundred fifty peso increase could bring the country's inflation rate further away. Right now, baka five point six percent po yung average for the year, baka tumaas ulit yung inflation.
Samantala, kinwestiyon naman ni Senator Raffy Tulfo ang kinahinatnan ng National I D System, ilang taon matapos umarangkada ang programa.
From my understanding, eh, there are about twenty million na na maling mali ang disenyo, kaya babaguhin. Anong mangyayari dun sa bagong disenyo? Itatapon na lang ba sa basurahan? Bakit sinubcontract pa kung kaya pala i-print ng B S P yung uh, I D? Manghula lang ako. Okay. Kasi pinapaboran yung isang kontraktor at mukhang meron atang kumita rito na malaki.
We have competitive bidding. May bidding po yan. Competitive bidding. Hindi po binigay lang namin.
We have substantial uh, by next year po.
So by next year, meron tayong mga national I D na magagamit na ng mga tao.
Yeah. Yes. Opo.
Kaliwa't kanang issue ang pinalutang ng mga senador sa ikalawang araw ng budget hearing dito sa Senado. Nasagot naman niya ng mga miyembro ng economic team. Inaasahang mas magkakaungkatan pa sa mga susunod na araw kapag sumalang na ang iba't ibang ahensya at kagawaran ng pamahalaan. Daniel Manalastas para sa Bayan.